Yung paa niyo tayo nananakit na rin?
Pag napayapak, kung ako'y lumakad, nakagayon eh. Masakit na nga. Yung kaahot lusong, kita mo naman ang ating dirana. Matarik na, mabato pa.
Eh, paano yan? Masakit na ang paa mo, nakakatrabaho ka pa?
Kaya lang hindi ka makatrabaho, wala kang kakainin. Ang aking nararamdaman, ito na ang aking mata, parang ang isang kanan kong mata, nalabo. Kaya kung di makapunta ng doktor, walang pira.
Hindi ka napupunta ng doktor?
Hindi. Sino pupunta yung doktor doon?
Bakit gusto mo ng suso?
Pangulam. Ang ganda ng lang pangulam sa buhay ng tao pagkagayon. Pag nailaga, kahit sa baulaan, pwede nang makakain.
Ano tayo nakuha niyo?
Dalawa. Madilim eh. Labo.
Bakit malabo yung tubig?
Gawa ng pagkaulan, babalik ko lang sa tubig. Kaya sayang, kawawa naman, mamatay lang rin. Sige po. Ihagis ko na. Yan, laki kayo dyan.
Nananabi kayo sa asawa niyo?
Siyempre naman, pagkat sa aking karanasan, ay parang wala na yata akong makikita ng gayong babae. Maunawain, mabait, maasikaso sa pamilya.
Yung mga hayop ko ngayon. Pirmira ko, ako'y may kabayo, mag-ina. Pinagbili ko yung anak. Pinagpapagamot ko doon sa aking misis. Naubos na. Inamang inahin. Ipinagbili ko uli. Naubos na rin. Hindi mo nagaling. Magkakautang ka ng 2,000, 1,000, hindi maaaring, hindi sa gayong araw, pulong ninyo, hindi maaaring doon babayaran. Napapagbili na uli. Kaya naubusan kami, naubusan ako. Na halos nga namatay pa. Di utang na naman. Minamano, yun lang ang pagkamatay niya. Hanggang hindi napapalibing. Kulang ang 20 mil na aming ginastos naming mag-anak, yung aking mga anak pati ako. Tulong-tulong kami.
Magkano pa pong utang niyo ngayon?
Abang utang ko ngayon, kulang-kulang pang 40 mil. Wala na akong magawa eh. Wala na akong hanap buhay. Kung inarap pa sa mundo. Wala nang makain kung hindi titigil doon. Alangan ng mga ikaw ay palaging humingi sa iyong mga anak. Magaling doon sa anak mo, doon sa iyong manugang. <laughs> Sasabihin sa iyo nung iyong manugang kahit hindi sasabihin sa iyo ng pakinig eh. Ay, ako, narin naman ang matandang yan, hihingi na naman niya. Ay kung may buhay, hindi rin man nila pinupunta na ko doon na. Minsan-minsan lamang, isang buwan ni minsan. Ay di sabi na sila sa akin doon. Kung ako'y mamatay dito, eh, mabaho na ako. Baka ako'y inuuhod na hindi pa nakikita ng mga anak ko eh. Ay di siyang mangyayari yaw. Eh ako'y nag-iisa. Palagi akong tawag sa ating mahal na Birhen. Papo, inyong pagpalain, mahal na Birhen. Ako'y nag-iisa din sa gabi. Ako inyong ililigtas sa masamang darating. Yun lang ang aking nasasabi. Pag ko'y nahihiga na, tutulog na. Pag nagising sa umaga, salamat po, mahal na Birhen Diyos ko. Inabot ng kamahal-mahal ang umagang maganda.